Eto lang, kukunin ko na lang yung ano ko doon, yung, yung gift ko ba?
Ah, may gift ka?
<laughs> May ibibigay akong gift sa'yo. So, may surprise ako sa'yo. Ganyan.
Where?
Oo nga. Alis ako. Bye-bye.
At sa part na to ay babalikan ko siya na hindi na ako nakapulubi at titignan natin kung makikilala niya ba ako. At malalaman natin kung ano yung magiging reaksyon niya pag nalaman niyang ang pulubi at ako ay iisa.
<clears throat> Sabi yung papahinga na kasi ako. Ay, ito. Humingaw ng pera, ma'am, be. Ma'am?
Na, wala ra ba ko'y kwarta, sir?
Ha?
Wala ko'y kwarta naa man gud sa room akong kwarta.
Laki naman ng room mo. Sa'yo yan lahat?
Ay, dili sir, ay nagkuha ko room dira sir.
<laughs> Ay, kon ano ang tawag dyan? Kondo?
Ano sir?
Ay, condominium. Ayan, yung condominium pala, no?
Opo, sir.
Ay, wala kang pera dyan, no?
Wala lagi sir. Ay, mali.
Ma'am, mangiyaw ng pera, ma'am, be. Kahit ano lang.
Wala ra ba ko'y dala kwarta ya?
Ha?
Wala ko'y dala kwarta.
Wala kang dalang pera dyan.
Wala gyud bisan piso.
Huwag kang matakot sa akin, hindi naman ako mananakit eh. Nagpaalam nga ako ng ano eh, nagpaalam ako sa guard ba na papasok ako dito kasi manghihingi ako ng ano, pera.
Na pasensya gid kayo ya kay akong kwarta na gyud dito sa akong room man gud.
Room nyo?
Hmm.
Ay. Ano ba yan? Nagugutom na kasi ako eh. Okay lang, upo muna ako dito sa upuan nyo.
Ah, okay ra, okay ra.
Ha? Okay lang?
Ah, okay ra.
Gutom, sakit ka na yung tiyan ko din.
Wala pa di ka nagkaon ya?
Ha?
Wala pa di ka nagkaon?
Sakit kasi talaga ng tiyan ko, ma'am eh. Wala pa nga akong kain.
Basin makapaabot ra kaya kung manawag akong kauban basin nato siya.
Bababa yan pag... Okay lang na magtagalog ka. Di kasi ako, kahit konti lang, di kasi ako marunong mag, mag-intindi ng Bisaya. Ah, makakaintindi naman ako, medyo. Okay lang. Pero salamat sa ano tayo kasi hindi ka natakot sa akin.
Uy, okay ra ya, uy.
Saka pinaupo mo pa ako dito.
Anad na ko.
Ang sarap itong upuan niyo.
Di, ah, okay naman kay anad naman pud ko nga ano kanang oh, may Maghingi sa kuha ba.
<laughs> May Ay, sanay ka na na may may lumalapit sa'yo.
Hmm. Pero kung nay ako ah, muhatag pud kuya. Karon na timingan lang jud karon nga.
Ay. Ay, okay lang po, okay lang po.
Kuan.
Nakakaintindi naman ako. Na gusto mo na ako.
Oy.
<laughs>
Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo ma.
Pero salamat ya kasi hindi ka natakot kasi yung, yung iba nilapitan ko doon, natakot sa akin eh. Hindi nga, hindi, pag paglapit ko, umalis ka agad. Tapos ikaw, pag nilapitan kita, hindi ka umalis.
Naman gyud uban tawo nga inana gud ya na liwas sila ba.
Oo nga. Ay, nagigitara ka pala, te.
Ah, dili gi iwan lang na dira.
Ha?
Iwan lang na dira.
Iniwan?
Balik lang do tong ano nag oh, dili na ko ah.
Talaga? Marunong man ako mag- naman ako magitara, te, konti. Eh naman ko. Okay lang?
Na baka pagalitan ako.
Hindi ko naman yan sisirain eh.
Hindi kasi sa akin yan ya eh.
Hmm? Hindi, hindi yan sa'yo.
Hindi sa akin yan.
Pero hindi ko na ta- talaga sisirain. Kakantahan lang kita ba? Ayaw mo nun, kakantahan kita?
Sige, pero huwag kang magsabi doon sa <laughs> Huwag kang, huwag kang magsabi sa ari oh.
<laughs> Oh, hindi, hindi. Naalis naman ako ngayon. Saglit lang naman ako. Ano mayari? Ah, hindi naman.
<laughs>
<laughs> Pero saglit lang naman ako, aalis naman ako.
Ah, sige.
Sige, ewan ko ah. Salamat ah. Bait mo naman, te. Okay lang, kantahan kita. Ha?
Apo.
Kasi timing in timing, may gitara. No?
Sige, kay.
<clears throat> Ala, ang ganda pala, tumutunog pala to. Kantahan kita, te, ha?
Wow, maayo man kayo.
Gitara, ma
Kabalo man lagi kaya.
gitara lang, marunong ako magitara, pero hindi ako marunong kumanta. It's amazing how you can speak right to my heart.
Nindot pa rin siya kanta kayo.
Try as I may, I could never explain.
Gapil unta nag-audition unta kaya.
Without here when you don't say a thing.
Masyado man siya kaya.
Tears on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes
The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall.
saying you never leave me. The touch of your hand. Kumanta ka, te. Says you catch me if ever I fall.
You, you say it best when you say nothing at all. <laughs>
The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you.
Natakot sa akin, te. Yan, yan, yan lang yung gitara. Okay na ba yan?
Ah, grabe, talented mo naman yo.
Eh, salamat eh, kasi hindi ka natakot sa akin. Ito, baka mahulog yung gitara. Ha?
Hindi, talented mo naman.
Ang talented ba? Hindi naman ako talented eh. Alis na ko, ma'am.
Ah,
Salamat, mama. So tayo, ma'am. Ha?
pasensya, baka pagbalik mo, baka may bababa niyo yung kasama ko.
Bababa?
Bibigyan kita.
Ah, sige. Mababalik na lang ako mamaya.
Ah, sige, sige.
Talaga?
Ah,
Tala? Ali, inom muna ako ng tubig doon.
ah, sige.
No? Pero salamat eh kasi ang bait-bait mo. Eto lang, kukunin ko na lang yung ano ko doon. Yung, yung gift ko ba?
Ah, may gift ka?
<laughs> May ibibigay akong gift sa'yo. So, may sorpresa ako sa'yo. Ganyan.
Where?
Oo nga.
Naghingi ka nga ng pera eh.
Hindi nga. May sorpresa nga ako sa'yo. Huwag ka na magtanong. Basta may sorpresa ako sa'yo. Babalikan na lang kita. Magantay ka dito.
Ah, sige, sige.
Magantay ka dito kasi babalikan kita.
Ah, sige.
Ha? Sige. Alis ako. Bye-bye. <clears throat> Ay, ma'am.
Ano, tinuod eh.
Okay lang. Okay lang. Upo muna ako dito.
Ah, sige. Ikaw na iyan lang
<laughs> Actually, ma'am, uh, ano, uh, naghahanap, uh, nagmagawa kami ngayon ng ano, ng social experiment. Kung sino yung babae na hindi nandiri sa akin, na nakataong grasa ako, na nakapulubi ako, bibigyan ko ng bulaklak. Ayan. <laughs> Flowers for you. Flowers for you po.
Wala, grabe, seryoso kayo.
Opo.
Wala na bayad.
Wala, uy, wala. Wala.
Pag sure ba, wala na ba kay piso?
Oo nga. Ay, hindi. <laughs> Seryoso nga. Ayan.
Two old friends meet again. We know the faces, talk about.
Okay lang na kantahan kita last. Okay lang? Sige. Buti hindi ka pa umalis.
Ah, wala.
Ha?
Paabot kita ka.
Ay, ina inaantay mo talaga ako? Hello. Ah.
Oo, ano man ka? Mabalik ka.
Sige, sige. Hindi. Kasi ganda man ang pag ganun. Sige. <clears throat> Ano kinanta ko sa'yo kanina?
Ah, ano, nakalimot ko.
Ano? Sige, ito na, ito na. <clears throat> Kantahan kita ng isa, mama.
Hindi man araw-araw na nakangiti. Alam mo kanta na yan? At ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away ba't di natin di na namamalayan?
Ano ka no?
Heto tayo sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo. Anong sunod?
Ano basta wala.
Hanggang... Sige, kantahin mo, sige, kantahin mo.
Dili ko ka familiar ana.
Sige. Palagi pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako palagi.
Di man araw-araw na nakangiti at ilang
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Buti hindi, buti, ma'am, buti, buti hindi ka natakot sa, sa akin kanina.
No, grabe gitinuod jud nimo ya. Ano naman?
Nung nilapitan kita. Bakit hindi ka natakot sa akin kanina nung nakapulubi ako na nilapitan kita?
Di ah, basta may mga inana kay di mo kumadlok gyud.
Ha? Ay, hindi ka natakot?
Oh, dili ko mahadlok.
Ah.
Willing ko matabang kung nag
Bakit di mo binigyan ng pera? Kasi nga yung pera mo nasa <laughs> nasa itaas.
Ah, wala pa kasi ay.
<laughs> Ang layo. Okay lang, okay lang. Pero nakita ko naman na ano, na sincere ka na tulungan ako tapos hindi ka natakot na nilapitan kita. Kaya binigyan kita ng ayan.
Thank you.
Ah, uh, hindi mo natatanong, ma'am, yung video natago nandun.
Ay, asa?
<laughs> Nandun.
Ah,
Ayan, mag-hi ka. Pwede okay lang mag-hi ka sa video. Ah, <laughs> thank you, mama. Thank you kasi hindi ka natakot, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am. Anong name mo nga?
Asonta.
Asonta.
Ngunit sa huli palagi babalik pa rin sa
Okay, okay. Bye-bye. Alis na muna ako, ma'am. Bye-bye.
Uy, yung guitar.
Hmm? Hindi, sa, sa, ano ko to?
Yung guitar.
Sa, oo nga, kasabot. Kanina yung lumapit sa'yo.
Ah, okay, okay.
Bye-bye.